Abay, kawawa nga itong si Kyrie Irving at parang sobrang lungkot niya pa nga rin matapos i-trade away itong si Luka Doncic. Pero bago yan, ipag-usapan muna nga natin ang mga nasabi neto ni LeBron James sa kanyang post-game interview about nga sa trade kay Anthony Davis. And well, nilinaw ni LeBron mga idol ang report na nasa family dinner nga siya nung nalaman niya ang trade kay Anthony Davis. Ito, pakinggan natin ang ilan sa mga nasabi niya.
Well, my emotions all over the place. Obviously, we had just come off a big win, a huge win uh, in, in the Garden. Uh, I was out. I mean, got you got seen the report. I was out with my family at dinner and got the news. And uh, first time I heard it, I thought it was for sure fake. Uh, I thought it was a hoax. Uh, people messing around, whatever. Uh, uh, but then when A D called me, A D FaceTime me, and I talked to him for quite a while. And uh, even when I got off the phone with him, it still didn't seem real.
Dagdag pa nga rin dyan ni LeBron James mga idol sa kanyang interview na talagang hindi pa nga daw talaga siya makapaniwala dun sa balitang yon. At na-realize niya lang daw na talagang wala na si A D nung nakita niya na nga daw itong sina Luka Doncic, itong kanyang mga bagong teammate sila Kleber dito nga sa kanilang locker room. Kumbaga dito lang tinamaan si LeBron James ng realidad na wala na itong si A D at itong sila Max Christie dito sa kanilang team. At talaga nga namang very sad itong si LeBron James mga idol sa pag-depart nga ng kanyang teammate na si A D at Max Christie. And speaking of sad, ay ito rin si Kyrie Irving ay ganoon din ang kanyang nararamdaman ngayon matapos ngang maalis na ang kanyang partner na si Luka Doncic. At ito mga idol, ni-reveal niya rin ang ilang pang mga details nung malaman niya ang trade na ito. Pakinggan din natin siya.
Uh, just really shocked, and um, you know, you just don't imagine that you're gonna get ready to go to sleep and then you find out news like that. Um, you know, so it's still a grieving process right now. Miss my hermano. You know, we, we had a lot of time together. Um, you know, Keith too, and Maxi. And, um, you know, we, we just built some bonds that went beyond the basketball court. So if anybody can understand at home, you know, when someone or a few group of people or, um, you know, a few people leave in a trade, it's gonna be difficult. And that's what we're dealing with right now. But, um, you know, this is a business. Uh, it's way above my pay grade. Um, you know, and I just gotta adjust and, and be ready to welcome in my
Sabi nga dyan ni Kyrie Irving na miss niya na nga daw ang kanyang hermano. At ang ibig sabihin ng hermano mga idol ay ang kanyang brother. At nakita nga natin in the last years na ito nga si Kyrie Irving pati na rin si Luka Doncic ay nag-develop nga ng talaga nga namang undeniable na magandang chemistry dito nga sa team ng Dallas Mavericks. On and off the court nga yan at parang talagang close na close na nga ang dalawang ito. Samahan pa yan na they are winning games at umabot pa sa N B A Finals. Kumbaga lumalim na ang kanilang relationship. Tapos ang mangyayari lang, abay mawawala din palang isa sa kanila ng dahil tinrade nga ito nga ang kanyang teammate na si Luka Doncic. Kaya naman malungkot na malungkot pa rin itong si Kyrie Irving hanggang ngayon kahit lumipas na nga ang ilang mga araw.